Yon, Oplan Kaayusan dito sa Barangay Pineda, Pasig City.
Nanibago kami.
Ilaw lang po ang problema namin. Madilim.
Kasi kami may mga solar
Oo, ilagay na nga lang namin.
Po, sa gabi yung ilaw namin.
Ilaw
Lahat ng Pasig.
So yun mga kaibigan, good morning po. Tayo ngayon ay kasalukuyan dito sa isasagawang Oplan Kaayusan sa Barangay Pineda, sa barangay kung saan ating nakita ang pagdating ng ating Congressman Roman Romulo.
Kuya, ito eh, di ba? Ito. Oo. Oo. Kuya, ba pwedeng bubong o walang problema doon? Kasi kailangan maano ng ilaw eh.
Yes, araw.
Oo.
Paano yung arrangement natin?
Kasi hindi naman nila pwedeng lagay kung sun lang, kung hindi kasi maanong sun, wala rin ano, paggabi. Pero pag natatamaan, ang ganda ng ilaw.
Maganda po, malakas po ang solar natin.
So,
Sige po. Kunin ko na lang po yung billing ni sir.
Opo.
Sir, sige sir.
Magandang umaga po ah.
Ah, meron. Bago.
Magandang umaga po. Pupunta lang ako dito pag may patay.
Boss, Dumol ba na? Parating pa lang yun.
Ay, okay lang sabihin sa ano. Yung talaga dun. Saan ngayon? Yung oo, eh, nakakaano sila eh. Yung daanan nila. Di ba, kuya? Oo, para lang. Oo. Oo. Yun talaga yung issue. Kaya nga, kuya. Marami pala.
Napakaganda niyo po sa
Good morning po. Good morning, Congressman.
Kamusta naman po kayo dito? Kamusta? Okay naman. Oo.
Yun lang po ang problema namin. Nawalan po kami ng ano.
Gabi na hindi na makita yung masyado madilim.
Oo, nagkakasalubungan po, hindi po namin kilala.
Pag magtatapon kami ng basura, nababangga. Hindi, hindi po muna ito muna.
Ah, ilaw. Hindi, ilaw. Madaling gawin ng paraan.
Ah, yan.
Bibili pa tayo ng solar.
Yes. Ang kailangan sabihin nila, kailangan tamaan yung ano.
Bawal malabo.
Pero ano yun? Hindi pa ng solar si Mayor eh. Sige po, meron po. Ayan. Oo. Sino yung ano niya? Ano yung buwa?
Wala pa si Third.
Yes. Para lang magapit na lahat. Magapit na lahat. Tapos kung solar na. Kailangan Ah, oo, pero yun barangay niya yun. Pero CCTV, solar installation.
So siguro kung lalagyan natin
Dalawa. Mga apat. O, mga apat. Ayan. Engineer, ayan. Sila na magbubulong din.
Hawakan ko. Ay, hindi ko alam. Hindi ko nga alam eh. Bigla ako nagulat eh. Kaya napabilis ako eh. Mapapabilis ako kung ano.
Pansamantala.
Sakto nga, maaga pa rin. Sa Pasig Central. Pwede mo yung man. Punta tayo sa 4. Oo, hindi ko na ako silipin. Alas 5 talaga yung mga. Ewan ko lang kung saan dadaan.
Oo, kasi yan, pero ano yun? Di ba? Habang saan? Ito.
Saan po ba?
Maraming salamat po sa inyong palaging pagtutok sa ating live update.
Ay, pwede kayo na pataas. Oo, nagbibigay si Mayor ng ano eh, ng pagbisita niya ng solar ng MPD. Kailangan lang nilang makita kung saan, kasi kailangan tamaan yung panel eh. Pero ang lakas na ngayon ng solar eh. Kailangan lang tamaan yung ano.
Meron naman po tayo, meron namang nabibiling wire na mahaba eh.
Oo.
So sakali, pag meron na sa kanya, nasa kanila na po yung solar natin at medyo kapos, online meron naman po.
Oo, tsaka si Conchi, nandito na yung sila ano. Oo, kasi yung ano, pag si Mayor dumating, bibigyan ko na po kayo. Oo, ayos naman kayo, walang ano. Parang maganda naman yung ano niyo eh, yung malumalas eh.
Kailan ba ako makakakuha ng ayuda? 95.
Ay, pwede na ano, pwede na. Sino ba ang anak ni Nay? Ako po. Na, kuya, pwede na, kasi ang ayuda ngayon sa senior citizens, merong age 80, 85, 90, 95. So pwede siya makakuha. Nakakuha na po siya. Ah, nakakuha na. So yung hinihintay niya lang 100 na. Oo, nakakuha pala ng 95. Oo. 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 Siyensya na gano'n ang ginawa para increment lang. Oo. Pero kung may kailangan naman, nakakatulong naman kami.
Opo
Oo, sabihin niyo lang yan. Ah, ingat po ha. Ingat po, Nay ha. Ako na bahala po. Ingat po ha.
Yun, nandito na rin po ang ating konsehal, ang number one councilor ng Pasig City sa District 1, si Councilor Simon Tantoco.
Dito lang sa harapan ng simbahan niya. Maski pwede mo andyan lang. Sa may simbahan. Malapit na simbahan dyan.
Perfect! <laughs> Oo nga. Perfect, may extra. Yun, dito na rin po ang ating Vice Mayor, Vice Mayor Dodot Jaworski. Morning, Vice! Yun, dito na rin po ang ating Mayor, Mayor Vico Sotto, sa Barangay Pineda, Oplan Kaayusan.
Balita po dito. Nasaan po siya? Ay, hello.
11 years ago, Mayor. Karga mo pa noon.
Ganun ba?
Masama ka na.
Oh, diba? Oh, totoo. Totoo naman. Kahit sino.
Salamat ha.
Okay, thank you din po, Mayor.
Bagong ano to, no?
Ah, yan lang po yung drainage. Ilaw lang po talaga po.
Ah, sige, sige.
Tara, sir. Mayor.
Sir.
Pogi talaga.
Isa pa isa. Isa pa isa. Ayan na naman, kalbo.
Kahit na ilang opera mo, pwede.
Bigyan ka nila mayor eh.
Meron yan. Ay, kung basta gamot talaga, pwede natin.
Si Arnel, sa Cebu nga ba nagtatrabaho?
Ano lang, 10 days lang. 10 days lang.
Tapos,
Balik na siya ulit dito.
Sa construction ba nagtatrabaho?
Sa ate ko, sa bayo ko.
Ito pa, ito pa.
Yeah. Siya na lang.
Ano ginagawa niya?
Supervisor. Supervisor ng mga nag-i-install ng mga flooring, ng mga cabinet, ng mga high-rise.
Lima po,
Oo.
Ipapadala po mamaya.
Okay po, ready po. Ayun, nag-donate na ng, nagbigay na ng ano, ng solar lights para dito sa looban na to.
Lima. Sikat na kami.
Morning.
Morning. Vlogger ng mga vlogger.
Ah, sa likod, nasa likod. Naipit sa likod, naipit sa likod.
Vlogger ng mga vlogger. Dito lang, dito lang. Awatin niyo yung tao.
Mon, may senior dito.
Ah, Mayor. Gusto rin makita si Mayor.
Dead end naman po.
Senior. Senior.
Pag dead end po, hindi naman kami sa MRI. Kailangan natin yan.
Kaya nga po, Mayor, hindi na natin alam.
Ito eh, may deed of donation sa
Si Mayor tsaka si Vice, yung anak ni...
Oo, galing na ako. Nagmano.
Mayor, yung 95 years old. 95? Opo.
Ito si Jaworski, ito si, ano, si Mayor.
95.
Kanya, si Mayor. Oh.
95 years old.
Pogi.
Opo.
Basta Ginebra!
Ginebra, Ginebra. Nanonood daw sa Ultra, basta Ginebra.
Napanood niyo si Vice?
Oo.
Muntik na nga ako mamatay doon sa Siksikan. Eh, champion!
Champion! Oh, di ba? Dahil sa sigaw niya yun. Salamat po.
Alam mo ginawa? Yung mga fans ng Jaworski, kinarga ko, pinasok ako sa
Ah, ganun ba?
Nangunguna
Ay, salamat po. Salamat.
Talagang fans ako ng Jaworski.
95.
Manok ko yan. Kamag-anak ko yan.
Oh, kilala si Kapitan. Oo.
Kamag-anak ko yan.
95, 95.
Madulas lang daw.
Pogi ng aming mayor.
<laughs>
Panalo! Panalo tayo.
Salamat po.
Thank you po.
Thank you.
Bumoto pa ako.
Ah, okay.
Sige po. Sige po.
Teka. Hindi, kunin mo kami para may remembrance ako kay nanay.
Opo, opo.
Ah, kuha daw picture.
Oh, mami, smile kayo
Ah, kuha picture.
Opo, malabo mo na. Baka may ano po, ipa-check up niyo siya.
Okay po.
Thank you, thank you. Mami, salamat po ha.
Talagang manok ko yung panalo tayo.
God bless po.
Natal.
Thank you po ha. Thank you po.
Good morning. Good morning, Mayor.
Morning po.
Wala chismis, Mayor, napakapogi. Picture, Gary, picture.
Camera niyo.
Ito po, ito po.
Good morning, Kuya Mar.
Salamat.
Thank you.
Thank you.
Oh, shout out, oh, Silito Vargas. Uy, Tol Ervin Ignacio, shout out.
Oo, parating na po yung lima pa.
Nauna kayo, Kap. Nauna kayo.
Hindi, meron din si Kap sa iba.
Pasok kaya, pre. Pasok kaya, pre. Pasok, pasok.
Kayo naman may fire extinguisher dito sa looban, no?
Kap!
Nasaan yung fire Pati isa, saan natin yung fire extinguisher niya?
Iisa lang. Nasa bahay.
Ba't nasa bahay? Dapat
Hindi nakalabas talaga dito yon. Kaya lang yung pinaka-box niya, Kap, sira na kasi.
Hindi, kahit na, pwede naman i-pagawa natin. Dagdagan natin sa
Padagdagan na lang.
Pero alam ng mga kapitbahay kung nasan siya.
Dapat, Dapat accessible sa lahat ng tao.
Nandyan po. Nung may sunog nung nakaraan sa Ligis, pinagamit ko yun.
Oh, eh, sigurado na-refill na yan, ha?
Ay, baka hindi pa.
Oh, bakit hindi yung ano, report sa akin?
Iyan natin sa barangay para ma-refill.
Ipaparefill na lang. At least nandyan, intact pa naman po yun. Nasa bahay.
Ang dami, ang dami pa natin.
Mamaya pag sunog, pag gano'n, wala
Wala namang laman.
Oo.
O kaya nga.
Wala nang pressure.
Na fire extinguisher to.
Buhay pa yung mga gumamit nun eh.
Papaalam niyo sa amin.
Ipaparefill ni Kap.
Oo, papaalam niyo sa amin para
Padala mo. Padala mo ron sa barangay. Sabihin mo sa akin.
Padagdag tayo ha, kasi isa lang yun. Ilan ang bahay dito? Tapos sa kabila, Konsi, wala kasi dito sa kabila.
Ah, sige, ah. Oh. Ah, sige, palagyan ko rito.
Padagdag ako ng mga apat para malagyan din sila.
Oh, sige.
Kasi hindi birthday greeting.
Ano pangalan?
Hindi ko na kasi nang